Globo, good afternoon mga katabi Andito yung mga tambay yun. Nice! Kala nang kala, no? What? Uh, dito tayo sa paywalk Galing tayo ng palingon mga katabi mag deliver tayo doon Ng pansit Tapawin na tayo Grabe ang steed doon. Talagang maangat ka talaga eh. Ayun oh. Why? Why? Ayaw, di ba? Ah, dito na tayo. Uy! Pagong. Boy ka ba? daming grabe Ha? Huh? May mga grabe Ayan, nadadaan mo yung mga grabe Ha? Ah, grabe kayo. Ah, dito malabas na tayo, mga katabi. Mali, ano pa to? Ah, San Juan. San Juan Elementary School. Eh, no. Barangay Poong. Sa ah. Jaycee <laughs> kaya uwi San Alam mo ano, ba? Di yung mga ano dito Yung mga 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 yung mga mga dito? mga mga irap na Tumalon Mga katope <laughs> Dito na tayo sa Baklaran Mga katobe, Baklaran tayo mga katope Malapit na tayo sa gulod. Isang so mga kulit, mga katupi. Kaso, biglang kakaanan. Tatakot, Matatakot sa akin. Ayaw niyang ma-vlog ng Dioras, mga katupi. <laughs> Dito na tayo sa gulod.

Ah, okay na mga katopi Naibigay na natin yung pera kay ate Tayo pa uwi na Natanggal yung ano ko Yung visor dito sa helmet ko What? Na ano na Nabali bagal kasi ng ano, bagal kasi ng scooter ko. Oh. Ang na lang tayo mga katabi. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi, ride safe po. Ride safe mga katabi.